Wala silang alam. Wala silang alam kung ano ang pinagdadaanan mo araw-araw. Wala silang alam kung gaano kasakit yung nararamdaman mo ngayon. Wala silang alam kung ano ang kaya mong isakripisyo para sa pamilya mo. Wala silang alam na habang nakikita ka nilang masaya at punong-puno ng halakhak sa panlabas, eh durog na durog ka na pala sa loob. Wala silang alam na nahihirapan ka na din pala sa buhay. Wala silang alam na may problema ka ring dinadala na hindi mo alam kung malalagpasan mo ba. Wala silang alam na kahit mag-isa kang nakikipaglaban sa buhay, mas pinipili mo pa rin magpatuloy para magampanan mo ang role mo sa mga mahal mo sa buhay. Akala kasi nila, lagi kang okay, lagi kang masaya, kasi palagi ka nilang nakikitang nakangiti. Akala nila marami kang pera kasi may maayos kang trabaho. Pero hindi nila alam, pagod na pagod ka na pala. Lalo na pag sabay-sabay mo silang nararamdaman, yung pagod, yung lungkot, at katahimikan at disappointment na hindi mo alam kung ano at paano mo ito malalagpasan. Yung iniisip mong malayo ka sa pamilya mo para mabigay mo sa kanila yung maayos na buhay na pinapangarap mo. Tapos, pag hindi mo ma-provide ang hinihingi nila, makakarinig ka pa ng salita. Yung tipong bigla ka na lang matutulala at tutulo yung luha mo sa bigat ng pakiramdam mo. At pakiramdam mo wala kang malalapitan na mauunawaan ka sa sitwasyong meron ka ngayon. Yung gusto mong may kausap pero hindi mo alam kung may makikinig ba sa'yo. Pero kahit na ganun pa man, piliin mo pa rin magpatuloy sa buhay dahil hindi ka nag-iisa. Dahil maraming taong katulad mong mas mabigat pa ang pinagdadaanan pero mas pinipiling magpatuloy para sa mga mahal nila sa buhay, sa mga anak, asawa, kapatid at magulang. At higit sa lahat, hindi ka nag-iisa dahil nandyan ang Panginoon na lagi kang ginagabayan. Subukan mong ihinga lahat ng bigat at sakit na nararamdaman mo at siguradong gagaan ang pakiramdam mo.
Pero alam mo ba, isa sa mga matatatag na tao yung nakakayang ngumiti at tumawa sa kabila ng bigat na pinagdadaanan nila sa buhay. Sila yung mga taong umiiyak patago para hindi makita ng iba na nahihirapan sila. Sila yung mga taong kayang resolbahin ang problema ng mag-isa. Ito ang mga bagay na hindi alam ng karamihan o ng iba, kahit pa ang malalapit sa kanila o pamilya, ganun sila kalakas. And remember that one day you will tell the story, your story, of how you overcome what you're going through. Your experience might be hard now, but soon it will be an inspiration to others.